Ito, ay napabuhat ng mabigat. Ito, bakit na naman?
Kailan nangyari yan?
Yung 31 na.
Uy, napagong taon ka.
Oo nga.
Bagay sa akin. Sa kanya naman.
Yeah. Nung 30, hindi ka magpuganyan maglakad, ano? Ngayon, parang bagong tuli.
Oo. Buti nga, nung ano, yung 31, nung kagabi, ganito na ako talaga.
Oo.
Ngayon, medyo ano na.
Nakakaangat ka, sir. Sige po ka, sir. Okay.
Ewa.
Saan? Turo?
Ito.
Gano'ng kasakit po ito? 1 to 10.
Mga 8.
8. Sa kabila? Yung masakit?
Yung pa.
Dito?
Ah.
Gano'ng kasakit po yan?
Ganun din.
8.
8 din. Ah! Uy.
Uy. Pati pagtayo, galing sa pag-upo.
Ah.
Hirapan din. Masakit?
Oh.
Gaano kasakit ka, sir?
Ganun din.
8. Then po po ang lahat.
Yan.
Saan masakit?
Ah, may din.
8.
Ah! Ah! Woo! Wala masakit.
May nararamdaman bang masakit sa lower back?
Medyo.
Saan po nagmumula? Turo?
Ah, hindi ko pa ma-pimples eh.
<laughs> Sige ha, ito ulit.
Parang nawala.
Wala.
Wala na daw.
Diba?
Ang hila mo natanggal na.
Okay, relax mo lang.
Ah!
Okay.
Ah!
Relax.
Oh!
Dua. Number 8 ang masakit kanina. Sabi mo meron dito.
Ah, bawasan na.
Kung number 8 kanina?
Parang nananggat ka na.
2. Sa kabila. Oh, number 8 din. Dun din.
Wala na. Ba? Tuloy na pati.
Oh, number 8.
Ah! Ito na lang.
2. Hanggang sa bewang. Sabi ko kanina, nandiyan pa lang, eh, 8 na. Ngayon.
Stretch. Ganun lang din.
2?
Halos wala na. Oh, dos.
Okay. Pwede. Kamusta ang paglalakad mo ngayon, sir? Ay, sir.
Hindi nga eh.
Oo nga. Kanina, nakaganon ako eh.
Ay, salamat po.
Para unggoy.
Thank you, Lord.
Para unggoy kanina, di ba? Ganito.
Ay. Sa po pakiramdam after ng therapy mo?
Ah, sir.
Ayun na.
Ah, ano?
Magbubuhat ka ba?
Buhat ka ulit.